Hi guys! So for today is dadalhin ko naman kayo sa loob ng Castle Cornet. So last time pinakita ko yung labas. So ngayon papasok tayo sa loob. And swerte natin kasi may event ngayon. So free yung entrance. So tingnan nyo yung loob nito.
So ito na nga guys, papasukin naman natin ang Castle Cornet. Last time, pinakita ko sa inyo yung labas niya. At ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung loob. Today is Friday nga pala. And every Friday night, merong event dito sa Guernsey kung saan ay ino-open nila sa public ang castle. Yes, libre po ang entrance. So makakasave ka rin ng twelve pounds. Ang purpose pala ng event na to ay to promote arts. So nakikita nyo yan, ang daming entertainer. May mga banda, may mga singer, at lahat yan mga local artists. So yes, kahit maliit yung isla, eh marami rin pong mga talented dito. Tapos yung mga tao naman eh kanya-kanya na ng pwesto. Kanya-kanyang dala ng blankets, drinks, at saka mga pagkain. Walang V I P V I P dito. Kung saan mo gustong umupo, dun ka. Marami nga palang mga kanyon dito. And yes, lahat ng yan ay operational pa. Every time na merong event dito sa isla, eh pinapaputok nila yan. Ang castle na to ay ginawa para sa gera. So first line of defense talaga nila ito, kaya maraming kanyon. So hindi po siya castle na akala mo merong hari at reyna. Alam nyo ba, nung World War Two, eh sinakop sila ng Germany? Tapos sa tulong ng U K, eh nakalaya sila nung May nine, nineteen forty-five. Kaya sineselebrate nila dito yung kanilang Liberation Day or parang Independence Day. Napakalawak ng castle na to. Ang daming lusutan at ang daming daan. Sa totoo lang, halos maligaw ako dito. Isa sa mga nagustuhan ko dito ay ang kanilang mini garden. Sobrang linis at saka sobrang well-maintained. Meron nga din palang mga museum dito pero close sila. Kasi nga castle night ito, so halos alas siyete na ng gabi niyan. So sayang hindi ko kayo mapapasok sa mga museum. Pero okay lang, at least nakita nyo yung loob. Sobrang bango ng bulaklak na yan guys. Parang ilang-ilang sa Pilipinas. Sa totoo lang, sobrang sarap tumambay dito. Ang presko ng hangin, ang tahimik ng paligid, at ang bonus part, meron kang view ng town ng Guernsey. Ito yung favorite view ko dito guys. Diba? Sobrang ganda niya. Sobrang kalmado talaga ng ambience dito at yung mga lokal, kanya-kanya na ng pwesto. Yung iba nakatambay sa garden, yung iba naman nagtayo ng folding chair sa may entertainer, at yung iba nandito sa tuktok ng castle, ninanamnam ang magandang view. Tulad ni nanay at ni tatay. Mas pinili nila dito kasi nga naman ito yung view na makikita nila. Sobrang peaceful ng dagat at sobrang ganda ng town. Ganito normally ang libangan nila dito. Picnic-picnic kasama ang mga kaibigan o kaya naman ang kanilang mga pamilya. Gusto mong ma-feel yung lumang mundo pero with a view na sobrang priceless, eh itong Castle Cornet ang perfect para sa'yo.
So ayun guys, thank you sa pagsama sa akin. And so dahil medyo late na, um, uuwi na ako and wala rin kasi akong dalang food at saka drink. So hindi ako makakapag-enjoy katulad ng ginagawa nila dito na nakaupo lang, may, may sapin or may banig, tapos doon sila nakaupo, may carpet. Um, so ayun, so next time siguro magdala rin ako. And ayun, sana po nag-enjoy kayo and meron kayong natutunan sa akin. So thank you! Until next vlog!